Yun, mga harabas, tingnan na yung bagwis ang ating niluluto.
Naglangoy na siya sa katas niya.
Yung hinog na.
Awas. Lagyan natin ng tubig. Kuloy at palambutin.
Ano, ano?
Patibayin ng ngipin.
Diba ng ipin? Yan o. Yeah. Yun. Udah latab-latab ang ano niya mga karabas oh. Mantika, mantika. Dilaw-dilaw ah.
May ngapon katay naman kayo manok.
Ha? May pa naman?
Manok kami. Manok.
Aroy. Sige, hanap tayo dyan maya. Sa bahay. Wala lang talbos ng sili, brad eh.
Ah, ayos na yan.
Yun! Dumadala ko ah.
Sarap.
Ah.
Ayos na.
Wala lang talbos ng sili tayo eh, no?
Eh.
Yun, sige. Okay na, bago tawagin natin sila doon. Ay mga karabas, ay pinatawag ko na yung mga harvester boys para magkain muna bago magkanya-kanya siguro. Hindi kasi hindi kasi kami makapag ano eh, makapag-harvest dahil masama ang panahon. Ah, luto-luto na lang muna, kain.
Harvest na lang ang kain to, mga karabas.
Sabay bili ng ano, may ano, vitamins?
Vitamin!
Aroy! <laughs>
Sasarapan sa ulanan.
Ito na, Chris.
Buka, yung bagwis oh. Ibang klase paborito niya.
Aroy oh.
Tama, tayo. Kain na, oh. Papaya.
Ano yung bahaw, boy? Bahaw.
Hindi. Bagong saing.
Yung bahaw, meron bahaw doon.
Bagong saing lahat yan.
Yan ba mo ni? Yun pala eh.
Doon. Kaya doon.
Eh, bahaw na.
Hindi, hindi mo nilabas, kala mo wala may magkain.
Oh, ayaw ko nang ulit. Gusto ko bahaw. Isa doon.
So mga karabas, mga bayaw ko. Oh. So lahat na mga bayaw ko.
Mga bayawak.
Hindi oh.
Bayawa.
Ayan, bayaw ko rin.
Halatang gutom.
Ay, hindi makarbis eh.
Good morning, good morning mga karabas. Ah, siguro matutuloy na rin ang pag-harvest namin ngayon. Ganda ng sikat ng araw. Sana naman maghapon. Bagwis.
Magandang umaga mga karabas. Kagising lang.
Matutuloy na rin siguro no.
Tuloy na to.
Tuloy na ang labanan. Yan ang harvestin namin mga karabas. Good morning, P H D!
Good morning mga karabas. Kagigising lang kay sakit ang katawan ko sa ambon-ambon kapon.
Ayun mga karabas, naghati daw sa aking commander eh.
Tagaling!
Nagbili na rin ako ng baka, ulam namin.
Uy, baka.
Oh, baka magi.
Baka, baka sa plastic. <laughs>
<laughs> Maganda na rin ang maganda na rin ang panahon siguro, maka makabilad na kami.
So,
Uh, patuyo-tuyo lang muna ng konti tapos bago harvestin kasi pag hindi kin patuyo yung palay mapupunta sa ilalim, sayang.
mga, mga dalawang oras.
Basa pa kasi. Ha, guys, kamusta?
Murto-murto sa gabi.
Good morning.
Ha?
Ano ba? Ano ba, eh?
Gahago ka kagabi, Brad.
<laughs> Kaya nga.
Gahago ka kagabi.
Bibili siya ng kuwan, baka.
Baka.
Bilang baka bago daing.
Oo.
Namiss niya ng daing.
<laughs>
Baka to, brother.
Oo, oh, baka yan.
Ay, tama yung baka. Lagay sa plastic pala to.
Oo, oh, diba? Oo.
Baka.
Oo.
Mga ano, mga karabas, nagbigay si Jim, ay, nagbigay si Jimar na ano, baka.
Baka.
Ang problema yung baka nakalagay sa plastic.
Siyempre may, may manok din.
Ay, may manok.
Ayun.
Manok din.
Ano yan? Manok, itlog? Kaya pala, karabas, itlog ng manok, hindi manok.
May manok din. Kasi ang galing ng manok, di ba, sa itlog?
Itlog. Saan galing manok?
Oo. <laughs> Hello, pagkain ng aking alaga.
Saan galing ang manok?
Mm.
Ayun mga kaharabas, eh, habang wala pa yung aming operator ng harvester ay igapangyaya sila maligo dun sa flowing. Ah, sasamahan ko muna. Siyempre maliligo rin po muna ako. At medyo mainit kasi magandang sikat ng araw. Sasamahan ko muna sila maligo. Eh, tutur ko muna dito sa aming ano, sa aming asyenda. Oh, ganda ng sikat ng araw. Oh, yun, maka, sana makapatuyo tayo.
Ali water.
Kompleto ng Raptor boys. Papunta Palawan, Laot, Salukan, bundok naman ang sakay namin.
Doon Brad, may ano, flowing rin yan, may ano na yan, oh.
Yan.
Flowing rin yan, may puno na yan. Ano, Peng, ligo na Peng.
Sarap maligo ito, Peng.
Kilala mo na. Ay, ako lang tubig ko.
Oo. Eh, ano sabi ni Kat?
Ay, ay mga karabas, ng mga madaling araw, nagising ako.
Kala ko chicks na eh.
May yung tao sa akin nagkakapa. Ginaganyan-ganyan niya ako. Pagising ko pala, sigot pala. Oo, hindi ko na alam kung anong panaginip niya. Ay, ginakapa-kapa yung didi ko eh. Ginaganyan niya oh. Pati kung babae pala ako, yari ako.
Pagkamala na. Ka kala ko chicks ko pa eh, Peng.
Hindi nga ako sa'yo.
Kaya, kaya ako magulat din.
Hindi. Naramdaman ko may nagaganyan. Ganyan ganun ako.
Yung gulatan ko naman, wala na ako short ko damit, nakabert na lang.
Hoy, ako nagubad dyan.
Kasi siguro may gawa naman.
Siguro.
Baka matulog yan, nagubad na yan.
Ayan.
Oo.
Ay, wala kang damit ha?
Wala na.
Bakit?
Wala na short, kasi may gawa rin.
Ikaw ah!
Makarabas, di pa matiwalaan to si Costa to. Walang niya pasino pa to, kahit kasama niya, bira.
Pag, pagkamalangawan chicks ah.
<laughs> Ano, ano, Peng, sige, yung bira niya ikaw, Peng?
Ano?
Di, ang isip ko pa, baka alam siguro parang gaganyan lang baga, ganyan. Na, gagano'n gano'n, no? Eh, yung damit, gano'n gano'n gano'n.
Gulat din ako eh.
Dali tayo rin, ya.
Oh, Jimboy pala to. Yawa.
Hindi kaya kulangin yan, Brad. Isang kwenta yan eh. <laughs>
Mga karabas, mag-apply sana ako ng makinista eh. Kaya lang, di ako pwede.
Atat na si ano mga karabas, oh, si <laughs> Bagwis. <laughs> Ano kaya?
Kaya yan.
Gusto mo testingan mo magsakay dyan maya?
Oo, sige.
Kailangan kumapit ka lang, baka <laughs> mahulog ka.
Tulabig, tulabig yata yan, ganyan, ganyan. Yung, yung palay mo dinasak-dasak na. Oh.
Geng, galit, galit, galitan mamaya, galitan.
Ginas... Hoy! Ano ginawa mo sa palay ni Pipite, Karoy?
<laughs> Ngayon lang nakakita ng ganyan ay.
Oo, dinasak-dasak na palay mo, oh.
Ay, kaya <laughs> ay.
Gindasak-dasak na. Oh. Oo, parang bibitik. Uy, inatasan pa. Uy, uy, uy. Inatasan pa, Brad, oh. Atas naman, di pala labanan dyan?
Oo.
Oo, oh, abante naman.
Galing ko yan eh. Mga karabas, first time pala makakita ni Bagwis mag-harvest ng ano, kung paano mag-harvester. First time pala niya. Ay, sabi niya, ganda dasak yung palay ko. <laughs>
Durog yan. Oh. Di karate-karate na. Ano?
Angang-angang sa harvester eh.
Ayos lang, oh.
Mga karabas, dito na kami magkabilad. At ang gagawin namin ay hakutan lang namin ng dayami. Lagay dyan tapos idadlad yung luna.
Takot, takot, takot.
Thanks, you know.
Latag.
Isapin lang natin para hindi maano yung luna, sira. So, yan lang surat yan. Para susunod, alam nyo na.
Ang kalapat.
Ewan ko lang kung gaano kalapad yung luna. Hanggang dyan, Batso. Huwag mo na kunin yan.
Mahaba pala.
Aba yan, kasi sampung kaban dyan.
Yan.
Tingnan mo na siya. Sampu. Mga sampung kaban na siguro. Kasi dito yaw na.
Malapad doon. Sampu ba ganyan na?
Oo.
Kaya, kaya?
Kaya? Kaya rin pala, mga karabas.
Oo. Koy, Peng, sakit lang. Si Bayo muna para makita niya, para makita mo.
Sabi ni Pisyo.
<laughs> Ayan oh. Yan, oh, yan.
Pakalat.
Ganun lang pala eh.
Yan.
Wala eh.
Oh.
Ano na?
Sige nga, sige nga.
Oh. Oh, oh, oh. Oh, nauna lang man yan.
Nako, nawala man laman. <laughs>
Wow, wala wala naman, Peng.
Dami-damihan mo. Sabi niyo.
Para, para, Brad. Gusto nga.
Marunong. Nakabangga, yan na yan.
Ay, naging nga.
Oh, saglit.
Go, Noy.
Ara.
Meron mababa.
Ah. Sakay, abante.
Tama.
Ay, mer meron pala.
Hawak. May malit na iniwan, bata.
Naiwan ng bata.
Ay, ganun lang pala mag-drive to. Ako siya kaysa...
Lima. Oh.
Brad, malon.
Ang panimbang sa kabila.
Hirap magtiwala dyan.
Ah, yes, kaya?
Hindi, hindi ang biro.
Kaya? Baka mabalda sila.
Baka mo sila.
Balik tayo sa kapitan.
Hakot na, hakot.
Puro nakita mag-atama ko mo.
Bilis mo na tuto ah.
Ganun lang.
Ganun lang.
Tangan mo siya, atangan mo siya.
Kaya mo?
<laughs> Oh, yan, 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 yan. Oh, oh.
Baba, ikaw pa mag-drive. <laughs> Alam mo.
Makarabas, wala gina sa gross si Bagwis. Inubos ng harvester lahat. Wala gina yung tiraw.
Maghintay ka na sa binilad.
Wag lang bukang eh.
Ah!
Kita mo daan mo?
Kita yan.
<laughs> Yan. Lima-lima lang. Kunti-kunti lang na yan. <laughs> Wala pa nga yata naka twenty eh.
Paano?
Diyan. Kaya, kaya, kaya?
Ako, gago.
Ha?
Tuhod ko. Gago.
Naglagtak? Ano?
Ay, ay, nakadalawa kagabi.
Ha?
Nakadalawa kagabi. Ako bago siya. Ang binenta niya.
Ano, brada ka dalawang araw pala kagabi, kaya pala. <laughs>
Hindi mo na. Wala lang ang ano eh.
Yan. Kaping. Kabila. Ay, Arsil!
Alis, alis.
Yan.
Oh!
Oh, balik.
<laughs> Balik.
Oh, may yan oh, ha?
Balik na. Ito na. Yan, yan.
Eh, wala, wala ganso? Wala ganso? Buti nga mga karabas, hindi nakagala si Bagwes.
May naiwan pa pala. Buti maliwanag ang mata. Akala ko malabo ang mata mo.
Ano bravo?
Pag araw, maliwanag.
Oy.
Pag gabi, medyo ano.
<laughs>
Kita ko parang meron pag ano, apat pa oh.
Balagbag.
Yan. Yan. May hulog yan. Eh, bante ko lang.
Dalo, dalo. <laughs> Isa na.
Ah!
Masaya. Ba masaya, kahit pagod, okay lang. Kahit malaga may bigas.
Buti maliwanag ang mata ni Pings G.
Wala, wala, ay, basta ng ulan yun.
Hindi pa nakasuot na, hindi pa nakasuot na salamin.
Alis dyan.
Alis, alis, may ipit, ipit ka, alis.
Mukha po ka man.
Apo nga. Kala ko madali sa bukid oh.
Ano?
Ala, ala, ala.
Kala ko madali sa bukid.
Ano ha? Oh, dyan, itcha.
Dali lang, kuisipin.
Yan! Dali lang, pero balda.
Dali lang kuisipin.
Sige, dalawa kayo.
Ah!
Brad, ilan ang hunos niya? Baba natin itong mga karabas yung hunos nila, lima.
Ayaw mo na. Parte.
Hunos, parte nila. Lima.
Tatlo lang eh, kulang wala. Magkuha.
Uy, magkuha na sila doon.
Kuha na lang doon na.
Oo. Baba natin ng lima. Okay. Thank you. Thank you sa Raptor Boys na <laughs> nagtulong sa akin, mga karabas. Ay mga karabas, maghahalo na naman sila.
At ilamasin mo namin yung...
Pinapura nila, pinapura nila mga karabas para mabilis daw matuyo. Haluin lang ng haluin.
Eh, ah, ilamas.
Yan. Huwag ka magkimbot-kimbot eh.
Ay, ganun.
Dito, dikit-dikit ka dito. Tapos mamaya sunod na halo, balagbag naman.
Ay, pag ganun.
Oo.
Ah.
Ayun mga karabas, ay tapos na nga po paani. Ah, bali, ang sukat po kasi ng area namin na to ay nasa ano lang, nasa point four. Ah, di bali ang inani niya lahat ay mga karabas mga ano lang, treinta y tres.
Kapanis.
Pero hindi na rin lugi dahil forty-two naman ito at mabigat. Ito ay bibilad naman bukas nila Papa. Inuna lang namin yung pangpagiling namin.
Rabas, kape.
So, kainit-init na kami ka ba?
Salubungin ko ang init para magsingaw.
Yun.
Salubong. <laughs> Salubungin talaga. <laughs> Ginasalubong rin pala, ang init.
Oh. Galing, galing sinitan, dapat ilo, baliktad.
Init. Hindi maganda raw kasi Brad yan para walang pasmang ngipin.
Mm.
Ha?
Oh.
Oo ano?
Oo. Gapar ba?
Oh, tibay.
Ano?
Matadiro nga talaga pala Brad no?
Matadiro. Matadiro yan.
Oo, ganyan pa.
Na gano'n lang ah.
Nag.
Natanggal.
Bakit?
Ganito na.
Eh, lagi, lagi niya ginawi ng hita daw ng manok.
Ganito ako gusto na ano. Yan, yan.
Kung bangus naman daw, Brad, yung ano, lahat ng bituka daw ng kuwan, ginanakaw niya.
Ito, ganito yun ah. Yan, di ba yan?
Ah.
Tanggalin mo yan. Tapos dugtong mo siya.
Ay, nag-igsi yung ano.
Yan.
<laughs>
Ah, nagliit.
Brad, brad. Ano, adrasa lang?
Sige. Kulo na.
Sula.
Bango.
Magbibilad, magbibilad na ako sinero pa.
Bango, banguan.
Sa ito ba? Sa ilo sa sula maliit? Karabas, sitaw. Pangsigang sa bangos.
Baba ng buhay.
Atin lang isabay para isang kulo lang.
Yun.
Parang nabilang kulo.
Isang bukas, isang kulo yun.
<laughs> Isang bukas.
Yun. <laughs>
Isang bukas pala.
May natuto?
Ano daw, Brad? Sabi niya?
Isang bukas, isang ano raw. Ano yung tanggal mo yan?
Ayun, ah.
Apda?
Ito, sinigang, no?
May munting kangkungan kami dito eh.
Sarap to, sa bangos.
Kataba.
Eh, di ba pag nagpunta ako sa Raptor, ito ang ginadala ko?
Ay, ito ba yan?
Oo.
Ay, kaya pala masarap eh.
Ay, saan magbili pa? Ah, guys.
Ayos.
Ayos.
Iwan nyo yung payat, yung matataba lang ko ninyo.
Buti eh, pinagbigyan tayo. Pag halo kasi ng halo yan, mabilis matuyo.
Tirahin ang tirahin. Para madali matuyo.
Ikot, yan, dito ako dulo.
Yan!
Sinigang na bangos, mga karabas. Para daw maya paghalo ng palay, malakas-lakas.
Talaga. Pagkalating araw pa kasi bukas na ibilad natin, hindi natin hanguin yan, maya itipon lang.
Oh.
Tiklop lang siya.
Tiklop lang siya. Para hindi na tayo maglatag bukas.
Aroy, kulo na.
Uy!
Itong pinaka uh, the best.
The best.
Bagong harvest namin yung kangkong sa kabilang bahay.
Ibiyanan yun. Mga karabas, tingnan natin. Ang lasa.
No? Parang ma ano ta,
Matabang man.
Tabang daw.
masarap-sarap pa rin. Bo, nakatatlo kasi na yun. Baka mag-arat naman.
Ay, sige.
Kaya bagoy pa rin yan.
Yan. Ay, kay Boy Pitik yan.
May pitik.
Malaman eh. Bagwis yan, malaman eh.
Ah, sili. Sabi, si Bagwis, oh. Hindi ka sili yan.
Di, ako sa tasasa.
Ah, sa tasa.
Para, kan, kasi pag sa, ayun, yan. Sa tabo lang yan.
Hindi.
Di, ano man sa boto.
Tagal ito sa
Lagyan mo sa boto.
Yun. Dali mo, Balbon.